Mundo na kay dilim, masasamang gawain, layaw nitong laman at puro kalayawan, sari-saring kasamaan ang kinabubuhayan, na dulot ng pag-akay ng likong mangangaral. Ngunit ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga x-man natuto ng katwiran, nabago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga x-man. Kaya't nagagalak ang aming mga puso, pagkat hinirang mo at pinisan sa iyo. Sa tunay na iglesia ay nagsama-sama upang maglingkod ng tapat sa iyo, aming Ama. Pagkat ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga x-man natuto ng katwiran, nabago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga x-man.
The X-Man!
Kami mga x-man.
Matindi ang pananampalataya ni Sis Lydia, kapatid na Larry.
Salamat sa Diyos. Talaga, salamat sa Diyos.
Oh. At,
Yun ang natutunan ko talaga yan sa kay Brother Eli.
oh, sige po, may babatiin po kay Sis Nedy.
Opo, binabati ko ang lahat ng C O P sa Metro Manila at si Brad Biner, lokal ng Guagua, pati na po si Doctor Navarro at ang asawa na si Sislin. Yung, sige po, kapatid na Marcos.
Oh, ano? Wala kang ma... Ako...
Ay, binabati ko lahat ng mga adpro na ano, maalala sa atin.
Yes!
Yes, hello mga adpro.
Brad Marcos, maganda po uli yung ating pag-uusapan, ano?
Oh. Oo naman po, kasi pag binabasa ko itong kanilang
Opo. Mm.
Gabay.
outline or leksyon, ay talagang nat ako'y natatawa at natuto, natutuwa po ako sa, sa kalooban ko dahil sa sa pamamagitan ng pagtuturo ng kapatid na Soriano, naunawaan po natin ang nakasulat sa Biblia.
Mm. Mm. Opo. Mm. Mm. Opo naman.
Ako naman ay natatawa, hindi
Opo, kapatid.
Opo.
sa natatawang tayo ay nangaasar sa kanila,
Naiinsulto.
Nandudugtong.
mga insulto. Hindi po.
Opo.
Natatawa tayo dahil sa nakita natin, mali pala ang
Opo.
Opo.
pinanggalingan natin.
At saka,
At isang bagay, kapatid na Marcos, sa isang banda, nakakaawa naman yung mga
Hmm.
yun.
miyembrong niloloko nila,
Opo.
Opo.
kapatid na Marcos. Kaya alam mo, salamat po sa Diyos sa mga mabubuting pagkakataong ibinibigay niya kay kapatid na Eli at kay kapatid na Daniel upang mabuksan ang kaisipan ng ating mga kababayan. At sa puntong ito, sa awa at sa tulong ng Diyos, sa pagtuturo rin ni kapatid na Eli, kap- uh, kapatid na Marcos, maunawaan natin na talagang niloloko sila ng kanilang mga mangangaral doon.
Opo. Oh.
Opo.
Halimbawa, itong babasahin natin mga kapatid, iisa-isahin natin. Susuriin natin ang kanilang pagtuturo. Tama kaya at batay sa Biblia ang kanilang pagkaunawa? Tama kaya ang kanilang pagkaunawa na nakasulat sa banal na kasulatan? Gaya nito mga kababayan, ha? Ito may ano nga, nota. Ganito ha.
Nota.
Bakit ang sabi sa talata ay katangi-tanging tao ang ating Panginoong Kristo? Sapagkat taglay niya ang iba't ibang katangiang ipinagkaloob sa kanya ng Ama, gaya ng tinalakay natin sa mga nakaraang leksyon.
Mm.
Si Kristo ay tagapamagitan, tagapagligtas, Panginoon, ulo ng iglesia, at ipinag-utos na sambahin at dalanginan.
Mm. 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 Mm.
O yun!
Opo, alam mo, kapatid na Marcos, dyan sa binasa mong yan, nakita lalo natin kung paano, hindi naman, kasi tayo naman nagsasalita ng prangka.
Hmm. Sige po.
Sabihin na natin kasi na kawalan talaga ng, ng isip. Sabihin na natin na walang, wala sila talagang pagkaalam pagdating sa Biblia.
Opo.
Kasi lahat ng sinabi nilang katangi-tangi raw nakatangian ng ating Panginoong Hesukristo, kapatid na Marcos, kung ating pag-aaralan, eh, aba, eh, hindi ano yun, hindi yung katangian ng isang tao yung pinagsasabi nitong mga to, di ba, kapatid na Marcos?
Hindi po kapatid na Nide.
Mm.
Opo.
Kapatid na.
At saka, at saka, opo, Brad Marcos, nung nandun pa tayo kasi, ang pagka paliwanag nila, natatandaan ko pa, yung, kasi, yung tagapamagitan, sasabihin na lang, opo, opo, tagapamagitan.
Opo. Ayan, tagapamagitan, isa-isa natin. Yung sabi nila, si Kristo ay tagapamagitan.
Tagapamagitan.
Tagapamagitan, yun po, yung tagapamagitan, ang paliwanag po nila dyan kasi nung nandun ako, yung, oh, kaya bang gawin ng isang pangkaraniwan tao na mamagitan siya sa
Opo.
Sama?
Diyos at sa, sa tao?
Sa mga tao.
Hmm.
Eh, si Kristo lang yon, sasabihin nilang ganon, Brad Marcos.
Mm.
Opo.
Kaya bilib na bilib ako sana noon. Pero ngayon, ako, salamat po sa Diyos.
Uh, Sige po, kapatid na Larry.
Ako naman, ako naman, Brad Marcos, siyempre tatalakayin din naman natin.
Mm.
Hindi,
Opo ngayon.
Mm.
hindi ko lang ngayon, na hindi ko lang mapalampas yung, yung sinasabi nilang sambahin si
Mm.
Oh,
Kristo.
Mm.
ayan.
Kasi bir-, bilang tao, tapos itinuro mong tao, tapos pasasamba mo,
Mm. Oo nga.
Ayan, mamaya yan,
kakatwa para sa akin.
Hmm.
kapatid na uh, Larry.
Opo, mamaya.
Mm, maganda yan.
Ito muna ang sinabi ng kapatid na Lydia na tagapamagitan.
Opo, opo.
Opo.
Ang tanong natin, mga kababayan at mga kapatid, ano ang kalagayan ng ating Panginoon Kristo nung sabihin ni Apostol Pablo na tagapamagitan? Basahin po natin yung Timoteo dos singko.
Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus, na ibinigay ang kanyang sarili na pangtubos sa lahat, na papa totoong mahahayag sa sariling kapanahunan.
Ana, diyan may binabanggit na tagapamagitan. Pero ang tanong, ano ang kalagayan ng ating Panginoon Kristo? Sa nung sabihin ni Apostol Pablo na taong tagapamagitan sa Diyos
Opo.
Mm.
at sa mga tao.
Tao. Kapag,
Mm.
Talaga bang tao?
oh. Hindi. Kapag, tsaka, oh, tsaka kapatid naman, kasi hindi
Hindi po ta-
O,
naman natin winawalang halaga yung nakasulat na tao. Dahil ang ating Panginoong Hesukristo naman po ay nagkatawang tao.
nagkatawang tao.
Kasi hindi naman po natin yung itinatanggi, tinatanggap naman po natin ng buong puso na ang ating Panginoong Hesukristo talaga nagkatawang tao.
Hmm. O.
Nung siya ipinanganak ni Maria, nangaral, lumaki, di ba nagkatawang tao naman siya, nagpakababa nga, nakitulad sa mga tao.
Mm.
Hmm.
Pero yung sasabihin mong tahasan na ang ating Panginoong Hesukristo'y tao, ginagawa mo lang siyang karaniwan tao, tapos ngayon sasabihin mo naman, katangi-tanging tao ba? Hindi ko matatanggap yung kapatid na Marcos, anti-Biblia na po yun.
Mhm.
Opo, kapatid na Marcos, di ba, alam naman natin sa pagtuturo ni kapatid na Eli, na ang ating Panginoong Hesukristo, nagkatawang tao, na yung tao na yon, siya tubos niya ng kasalanan ng mga
O, kapatid na Jarel? Opo. Yan ang pinangtubos. O.
Mhm.
tao, kapatid na Marcos. Yun na, syempre, tutubusin niya tao.
Hmm.
Hindi po ba? Kaya kailangan niyang magkatawang tao.
Oo
Pero
Magkatawang tao.
naman.
hindi ibig sabihin, nagkatawang tao siya, ay purong-purong tao na siya talagang
Oo.
Hmm po, mm.
sa tunay na kalagayan niya, ay tao siya, kapatid na Marcos, hindi ganon.
Hindi po.
Mhm.
Hmm.
Wala pong pagtuturo na gano'n ng Biblia.
Mm, at ayun nga po nung yung binasa nga ni Sis Jari na talata, si ang ating Panginoong Hesukristo, nung siya ay tagapamagitan, siya ay tao.
O, kapatid na Lydia?
Nung panahong yun, di po ba, Brad Marcos?
Nagkatawang tao.
Nagkatawang tao.
Oo.
Hmm.
Kaya nga po talagang ano eh, ibang-iba yung pagkakaintindi nila dun sa mga talata. Nilalabo nila.
Pero ang tanong natin, ano po ba ang kalagayan ng ating Panginoon Kristo bilang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao?
Mhm.
Pakinggan po natin ang Filipos sa two five six ng magandang balita, kapatid na Jarel. Ganito ang ating mabasa. Inyo pong dinggin, mga kababayan. Ganito ang pagtuturo sa atin.